Guys, guys, guys. <laughs> Hi. Andito ako ngayon sa Tai Po Market, guys. Tignan nyo kung gaano kamahal ang mango ng Pilipinas. Ayan. Mango ng Pilipinas yan, guys. Pero, ah, mahal naman. Punta ako doon sa kabilang Bang Air. Magja-Jollibee ako, guys. <laughs> Sinadya kong hindi kumain doon sa bahay. Kasi medyo ang ganda ng view, guys. Ah. Ayan, ah, mga mga building dito. Ayan, mga building, guys. Yan. Ang ganda, oh. Doon. Pag dito sa ibang bansa, pag bagong dating ka, sinasabi mong mawawala ka. Yung bang hindi mo alam kung saan ka pupunta, hindi mo alam kung saan ka bababa, ganon. Pero dito kasi guys, napakaganda. Gawa ng lahat ng bus, mayroong number. At yung mga number na yon ng bus, may kanya-kanya silang ruta. Lugar kung saan makakarating. Yun guys. Hindi ka mawawala. At meron silang T V na nagsasabing next station is ganito, ganyan. Ganyan. <laughs> Kaya hindi ka mawawala or pagka nawala ka guys man, hindi mo kabisado yung daan, maghanap ka lang ng M T R at hindi ka na mawawala pag nag-M T R ka. Nung unang dating ako guys dito, hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta. Ganon. Parang natatakot akong sumakay kasi hindi ko alam saan ako bababa. Pero nung nasanay na rin ako, ayan na. Ah, madali na lang. So, papasok ako dito sa Jollibee guys. Magja-Jollibee nga rin ako. Ayan, it's Jollibee time. Dahil hindi tayo nag-off. Ala, breakfast pa rin yung kanilang ano. Ah, breakfast pa rin yung kanilang makain guys. Puro breakfast pa, very late naman sila.
Ah, breakfast pa rin yung kanilang naka-display guys. So, ewan ko lang. Pero okay na, kakain na lang ako ng breakfast ng isang manok tsaka rice. Ayan o, isang manok tsaka isang rice guys. Ayan, medyo maraming tao din dito. Ayan, uh, let's